Andito po ako ngayon umaga sa puno ng bayabas kasi mangunguha po ako ng dahon ng bayabas na gagawin ko naman pong uh, bayabas tea, bayabas leaves tea, ganun, para po aking iinumin. So guys, kaya lang po guys, mayroon ako nakitang bagong pamamaraan na gagawin dito sa bayabas. Kaya ito siguro ang aking gagawin ngayon ay manguha na ako ng bayabas, uh, fifty leaves o uh, kahit ilan ang gusto mo para matagal ka makagawa. So ang gagawin doon guys ay ibibilad mo ng two to five days. Pagka po nakita mo na guys na kuan, yung tuyong-tuyo na, yung parang malutong na malutong na, ang gagawin mo doon ay kung mayroon kang uh, grinder, i-grind mo yung gagawing powder. Kung wala naman, pwede rin siguro sa blender. Kung wala naman, pwedeng kamay-kamay lang, ganyan. Tapos, uh, kung pa- mayroon kang tubig na mainit sa umaga, kasi siyempre umiinom din kayo ng kape. Maglagay ka lang ng isang baso, o depende sa'yo. Pero ako guys, hindi ako minom ng isang baso, kalahati lang. Tapos, doon sa isang baso raw ay isang kutsara din na uh, hindi niya kasi sinabi kung ano, yung teaspoon ba o yung tablespoon. So, siguro kayo na yung bahala mag-estimate. So, guys, ganun ang bagong pamamaraan guys. Sa totoo lang guys, itong dahon ng bayabas ay naniniwala po ako dito dahil sa una pa ay ginawa ko na ito, yung nanakit ang dalawa kong kamay. Ito po guys, oh, dalawang kamay, arthritis po. Hindi po talaga ako makalaba dahil ang sakit-sakit. So uminom po ako ng dahon ng bayabas. Pero kailangan po guys ay tiyagaan lang, hindi po kaya sa isang linggo, isang buwan. Siguro doon sa isang buwan may makikita ka ng pagbabago. Maibsan na yung sakit, pero kailangan ma three months to five months talaga continuous ka mag-inom at doon mo talaga makikita ang pagbabago. Sa katunayan po, itong dalawang kamay ko ay magaling, hindi na po bumalik. Kaya lang guys, isang kamay ang bumalik, yung ito. Namamaga, ayan guys, nakita niyo nagliit pa. Kaya uminom naman po ako ulit. Uh, ganun lang guys, tiyagaan lang kasi kung bili ka na lang ng bili ng gamot, kagaya ng Celecoxib, oh my gosh, parang hindi maganda ang uh, side effect niya. O di kaya yung iba pang mga gamot diyan guys. Kaya hindi po ako umiinom. Tinitiis ko talaga na mag uh, ganito guys, yung herbal na lang ako kasi wala atang side effect. Huwag naman sobrahan ng dami ng iinumin kasi baka meron din.
uh, side effect. Kaya yung katamtaman lang talaga guys ang paggamit. So guys, maraming salamat. At sana po isubscribe nyo pa rin ang aking YouTube channel. Uh, bye-bye sa lahat. Good morning po.